Calamba! It's supposed to be E K.
Ah.
Ay! Ay!
Ano to?
Napapasayaw ako eh.
<laughs> For life?
Version pare?
May gusto ka bang sabihin?
Yan.
Pakali, hindi mag-atubili. Sana huwag mo na.
Andito po tayo ngayon sa Subic at uh, gabi na po at tayo po ay mag-iinuman na. O, ngayon po isa-isa ko po kapainamin ng ating mga guests, mananalo. Mister Sabati, ano po masasabi niyo ngayong gabi? Tamang what's happening lang talaga.
Eh, tamang lasing na.
Sabi. Atin naman pong kakapainamin si uh, Balbon. Uh, ano po masasabi niyo, Mister Uh, Lawrence?
Biga, biga, biga. Biga.
At uh, moving, uh, meron po pala tayo nakalimutan. Um,
Sige, na, na.
dapat At uh, dahil kasi nandito po, wala naman tayong magagawa kasi susunod sa um, error na At uh, dito na po nagtatapos ang uh, at uh, say hello to Captain Len there upstairs. Um, um,